Nang alanganin tayo ah. <laughs> Patay tayo dyan.
Pag lahat ng sumama sa akin, nagtumama ako sa loto, lahat kayo mayroon kayong trail cross.
Yun ah.
Bibili ko kayo lahat. Lahat ng sumama. Walang cash.
Ang kasama natin.
Ha?
Ang kasama natin.
Ah. Meron pa tayo isang kasama.
Makbo, Santa Clara.
Hello.
Pre, kay Pombo na kami.
Tuloy nyo naman. Nandito ako sa ano, Santa Clara.
Santa Clara.
Santa Clara. Pa bypass, Santa Clara. Saan pa kayo Pambo?
<laughs>
Saan pa kayo dumaan?
Doon sa bypass, Santa Maria.
Ah, bypass Santa Maria. Tuloy nyo ano. Eh, baka siguro 5 minutes.
O, sige, sige. O, pahinga muna, 5 minutes.
Ah, sige.
O, sige.
Okay, thank you.
Rolling tayo ah. Okay na? Okay na? Okay na? Okay, tara. Rolling na kami. Dumating na si Papa Mitch.
Eventually.
Tara. 5 minutes, mga ano, 10 minutes, 15 minutes, nandun na tayo. 5:30. Tara. Tara, tara. Ayun guys, nandito na kami sa Sitio Coral. Coral na ba to? Aahon na kami papuntang Papuntang Kabayunan. Sitio Kabayunan. Dito sa bayan ng DRT. Medyo malamig na. Ah, ito na yung tulay. Ah, grabe. Rough road. Yeah. Ah. Dito tayo. Taas. Yeah. Woo! Lamig! Ang lamig! <laughs> Ah, ito na. Yeah. Ah, rough road. Buti na lang di nag-uulan tong nakaraang araw, kaya tuyong-tuyo yung kalsada kahit na lupa. Kung nagkataon umuulan, naku po, para kami nagsaka nito rito.
Yung alanganin tayo ah. <laughs> Patay tayo dyan. Dali ah. Baka palputik. Basa ah. Alanganin tayo dito, bangin eh. Alanganin tayo dito. Dapat dito, no? Rich! Ano si Rich? Noda. Tuyo ba rin? Andyan na tayo eh. <laughs> Sige, matigas! Grabe, kapal ng putik. Woo! Parang inararo yung kalsada. Pagpag, pagpag. Pagpag muna kayo. <laughs> Ano iba?
Okay lang yan.
Mukhang kikita yung karo sa baba mamaya. <laughs>
Kung alam ko lang ito na ganito daan, nagpalit ako ng mag-school. <laughs>
Tara! Mukhang tumigil. Ano nangyari?
Four wheels pala isa.
Tumama!
Papahinga lang ng konti yung dalawa.
Tumama!
Hindi, yung lining nasusunog eh.
Ah! Sunog!
Amoy ito, parehas kami.
Padaan-daan lang. Diyan lang tayo, diyan eh. Oh!
Baka may tubig to, mabuhusan.
Pero pwede mong iwan dito yan.
Eh, sige, daling ko na lang.
O sa may bahay na lang, sa may registration. Doon na lang. Huwag mo nang iahon sa taas. Tara. Sige, diretso lang naman yan. Diyan lang yan. May bahay na puti. Makikita nyo. Tara. Morning po. Ay. Anim po kami lahat. Ay ano, 7 po.
Ito, ano nga?
Opo. Magkano registration yan? 25 pa rin.
25 pa rin.
Yun.
Wala pang pagbabago.
Wala pa rin pagbabago. Ay, pera! Pera! Bro! May pera. May pera. <laughs> Naipit.
May budget na kami ng ganun.
Ay, good.
Punta ka na ba dito, Bert? Napunta ka na?
Ha? Oo, dati. Tagal na. Tagal na, nagsisiay pa ako dito.
Bakit? Kaya pala alam mo, iwasan yung mga lubak eh.
Umuwi. Nasabak ka.
Para taga rito ka eh.
Kaya nga sabi ko sa'yo, kaya nga ng Mio, di ba?
Kaya pala sabi mo sa akin, akit ba tayo? Secret.
<laughs>
Secret daw. Sabihin lang sa akin para alam ko sapatos ko. Buti na lang, nagsabihin.
Alam ko na, nasa
Ano.
Yung maganda surprise, di ba? Di ba? Alam mo yung mga <laughs> pupunta na.
Alam mo yung pinsan ko matataba, siguro kaya hindi sumama eh.
Pag di kaya, lakad po.
Alam nila eh.
Sino?
Yung mga healthy kong pinsan, yung laging kasama nagra-ride.
Ay, taga San Jose?
Oo.
Ah, malamang alam nila rito yun. <laughs> Mga taga San Jose lang yun eh.
Kabayuhan? Pag
Ito yung pupuntahan dapat natin eh, di ba? Nung swimming tayo.
mabigat.
Pero, ahon na. Ahon na. Yan si Papa Jack. Ayos ba?
Hindi na kami.
<laughs> Welcome to Kabayunan View Deck.
Hindi ako motocross to motor ko ah.
<laughs> Welcome to Kabayunan View Deck.
Ito, pagagandahin natin.
Oh, ayan oh. <laughs> Nakarating ang mga scooter sa taas. <laughs>
Galing. Ayos, ganda.
Ayos. Sulit ba?
Motion.
Sulit. Ito yung DRT na hindi masyadong pinupuntahan.
Pag lahat ng sumama sa akin, pag tumama ako sa loto, lahat kayo meron kayong trail cross.
Yun ah.
Bibili ko kayo lahat. Lahat ng sumama. Pati angkas. <laughs> Para angkop sa pinuntahan natin.
<laughs> Ayos ba?
Dunlop, Dunlop, Battlax pa kayo? Yung pala eh. Mud trail.
Pero kaya. Kaya, oh.
Nasa summit na tayo.
Tignan mo.
May pababa dyan.
<laughs> Andito tayo sa amin to.
Oo, dulas.
Oh.
Buti pa akong ng sapatos.
<laughs> Oh, Parnis, Aerox and Max nakarating sa taas oh. Ah, ano kayo?
Complete na.
Ayos.
Pero yung kasko wala pa. Tagal lumakot ah.
Tuloy tayo.
Pati pa ako kapiran.
Popong tamang hiking
Picture mo na ako, muntik na yan.
Aha. Oh.
Ba't walang tao?
Walang sea of clouds. <laughs> Bad trip.
Ano, no?
Welcome to Kabayunan View Deck.
Mojo parating na, Jomax!
So ayan, successful yung ride namin dito sa Kabayunan View Deck. So ito kami. Meron kami 6 na motor kanina. Yan si Max Domon and Max ni Jack. Yung mga pinsan niya kay Stong, kapatid niya, kay Mitch. Ayan. Buti naman nakarating kami ng maayos, walang disgrasya. Hindi lang nasira, medyo yung lining lang ng ano, clutch lining lang medyo nangamoy kasi masyadong mataas yung ahonan. Yung sa akin nangamoy kanina, dito na pag ahon na. <clears throat> Pero buti naman, awa ng Diyos, di kami nasiraan, walang na disgrasya, walang ano. Maayos naman yung biyahe namin dito. Short ride lang pero hindi to easy ride ah. Easy ride ba to?
Ay, hindi, hindi.
Hindi, <laughs> hindi easy ride.
Sobrang challenging.
<laughs> Short ride pero hindi to easy ride.
Grabe.
Challenging ride to. Pero tingnan niyo naman yung view. Dito matatawaran. Pagdating nyo rito. Oo ah.
Grupo tayo dun, oh, mamaya.
Oh, sige. Pogi naman. <laughs> Panalo!
Alam mo, ari ng ano, MB Princess of ano.
Panalo! Oh, Arayat,
Ayan.
Tarak Ridge, Mariveles.
At matagumpay nga ang quick ride namin dito sa Kabayunan View Deck. Nasorpresa man ang lahat sa kondisyon ng kalsada papunta sa lugar, ngunit hindi naman matatawaran ang ganda ng tanawin na makikita sa taas ng bundok. Salamat sa magandang panahon at sa smooth na ride from Valenzuela to DRT. Sa ride na to, napatunayan namin ang lakas ng aming mga motor na makarating sa ganitong klaseng lugar. Di ko nga lang alam kung mauulit pa ito. Di rin biro ang kalsada. Baka magasgasan ang mga mamahaling pyesa na nakakabit sa aming mga motor. But who knows? Sa kati ng mga paa at sa kagustuhang makita ang potensyal ng aming mga motor, eh baka maulit yung ganitong uri ng ride. Anyways, hanggang sa muli mga paring tunay. Ride safe as always. JoberTubero here, over and out.